Pumaling yung spinal mo, sir.
Mm.
Na paano ka, sir?
Nagbuhat ako ito ng ano, yung mekaniko kasi ako eh.
Mm.
Yung nagbuhat ako, makina, cylinder head.
Makina. Mm. Ayun, oh.
Mabigat yun. Oo nga eh.
Imbis na nandito, pumunta dito.
<laughs> Nag-curve siya.
Paling na paling, oh. Ilang taon ka na, sir?
Bali, ano na ako, 53.
53. Eh, anong taon nangyari to?
Kailan lang mga magpo 4 months, ganyan.
4 months.
Mm.
Ayun, oh. Baluktot. Dito, oh, humapay.
Hindi kasi may problema ko yung pag naliligo ako, duduko ako ng ganyan.
Mm.
Sumasakit yung dibdib ko. Nagpa-ECG ako, nagtuloy ko, wala nang problema.
Yan, pag yumuko ka niyang ganyan,
Ganito, yuko, wala. Pag kuminsan meron. Pag naliligo ako, kukuha ako ng tubig ko. Gano'n ako.
may abot din dyan.
Tapos yung lalakad ako ng konti, humihingal ako, saka sumasakit dibdib ko eh.
Siguro ano. Dito ka, sir. Semento. Mexico, Pampanga?
Mexico.
Saan sa Mexico, sir?
Sa San Miguel,
May ano ako dun eh. May pinsan ako dun, Santo Domingo.
Santo Domingo.
Mm.
Malapit lang ako doon.
Malapit lang kayo dun.
Mm.
Mm. Mga Kapili, tsaka Bondoc.
Ay, Kapili, pinsan ko eh.
Ah, pinsan ba?
Oo,
Roger. Mm.
pinsan ko Kapili. Sa Santo Domingo yun eh. Nandun, bahay doon sa Kapili, Santo Domingo.
Mm. Mm.
Mm.
Tingin ka ng kaliwa, sir. Kanan. Tingala ka. Yuko. Ay. Higa ka, sir. Yan, pag nakahiga kang ganyan, anong nararamdaman mo?
Primerong higa ko, masakit yung likod.
Mm.
Tapos maya-maya, nawala na.
Wala na.
Oo.
Kapampangan ka, sir.
Bali, Kapampangan, kaso tubo ako ng ano, tubo ako ng Bicol.
Mm.
Pero diyan ako lumaki na sa Pampanga.
Mm, natuto na.
Mm.
Baba mo, sir, kamay mo. Basta follow instruction lang, ha? Paghinga mo ng malalim, exhale, i-relax mo na yung tiyan mo.
Oo.
Ay, sir, tanggalin ko po muna yung cellphone niyo, baka mabasag.
Ganun, sir, ha? I-relax mo na yung tiyan mo pag exhale mo, ha?
Ah.
Okay. Itutuwid ko yung spinal mo. Hinga ka ng malalim. Exhale. Up. Pag exhale, i-relax mo na yung tiyan mo. Huwag ka nang hinga ulit. Okay. Ulit. Hinga ka ng malalim. Exhale. Isa pa.
Ginagawa mo dyan, Lot.
Isa pa, isa pa. Dumulas eh.
Wala man tunog eh.
Grabeng lumagotok ah.
Ang dami. Isa pa. Kulang pa yan. Yan. Ulit. Hinga ka ng malalim. Exhale.
Wala na. Naubos na.
Tapos na. Ang dami nito, sir. Sa likod mo. Grabe.
Grabe na. Yan siguro sumasakit dibdib ko eh.
Matatanggal na yan.
Sir, usog tayo dito, sir. Di ba? Uusog lang po.
Hindi tatanggalin. Uusog lang.
Ah, usap lang.
Pusar po.
Ako po, sir.
Yan.
Usog pa po ng konti, sir.
Talaga.
Hindi, dito po. Yan. Kamay po. Relax lang po. Bigay niyo lang po.
Bigay mo lang, sir, yung likod mo, ha?
Oo.
I-relax mo lang. Para gumaling ka.
Sa baba oh.
Yan. Baba mo yung balikat. Oh, relax. Huwag ka mag-concentrate. Isa pa.
Bawal sa loob.
Wala, hindi siya makukuha, sir. Pagka matigas yung katawan mo. Relax. Relax. Hinga ka malalim. Exhale. Isa pa.
Bawal sa loob.
Isa pa. Okay. Narinig mo?
Oo.
Pero kailangan mo pa ng isa. Isang procedure pa.
Ay, isang balik pa.
Kailangan lumagotok siya ng malakas eh. Atake mo yung mga paa. Tagilid ka sa akin, sir. Okay.
Relax. Bigay mo lang. Amo, matigas kabila. Kailangan kasi mag-cracking ka na maganda. Ganun. Baka abutin ka sa akin ng apat na session, sir. Kasi yung pagka mga ganitong mekaniko, meron akong
Paalis na ako sa 20, itong 28 din. Aabot.
28.
Itong buwan na to.
Aabutin. Babalik ka sa akin. Ano mo yan? 18. A 20. A 22. A 25. Tapos na. Saan ka punta, sir?
Saudi.
Mekaniko ka rin doon.
Mekaniko.
Upuin mo. Doon mo pa.
Doon pa sa
Dito, sir, usog ka. Hindi, hindi, hindi. Atras ka. Usog ka dito ng konti. Yeah, good. Iyawak mo yan.
Lagay mo sa
Usog pa ng ganun ba?
Yeah. Open mo lang yan, sir. Open mo lang.
Okay lang.
Hawakan mo.
Hawakan ko, hawakan.
Yeah, tapos open mo lang yan. Yeah. Hawakan mo lang yan, sir, ha. Huwag mong bibitawan ko, ha. Huwag mong bibitawan ko. Oh, sunod mo lang yung likod mo. Yung likod, sunod.
Aray!
Narinig mo?
May lambot ah.
Okay.
Ah.
Kamay.
Doon yung
Pakabilain mo. Ang natanggal lang ngayon, sir, yung masakit sa dibdib mo.
Oo.
Matanggal na. Ang problema, yung spinal mo, baluktot pa.
Oo, pag siguro matagal na siguro yan. Bumaluktot na yan.
Pero yung masakit sa dibdib mo, kahit maiabutin ka na ngayon, wala na.
Hindi na sasakit.
Hindi na. Yung spinal na lang.
Ah. Oo,
Tapos, pahiram mo ng langis dito. Meron akong langis na para matanggal lahat.
likod. Ah.
Okay.